Eto, haggard na ako. Kanina pa ako umaga nagpaparapol. Mag alas singko na, parapol pa rin. <laughs> Humiga na ako, promise. Hindi ko na kaya, mang. <laughs> Higa na ako.
Next. Ano ba?
Sakit na likod ko, promise. No joke.
Ito din yan.
<laughs> Para-paraan na lang, di ba? Ayan, syempre.
Okay. Vincent, paspasin mo.
<laughs>
Pag-uulog na yung boses natin.
O, di ba? Pasensya na muna, ha. Stretch ko lang naman.
Kailangan ka bata-bata ha?
Mag-stretch lang naman ako ng katawan. <laughs> Tapos laban uli. Okay, ayan, no, nasa harapan namin. Ayan.
Sila bago.
Oh, no, nangarag.
Hey!
<laughs> Nangarag. Nangarag.
Tao muna tayo.
Oh, ayan.
zero four four.
Okay, bye. Pasensya na muna. Diretso lang ang raffle. Bye muna. Diretso raffle. Mwah!